Boluntaryong sumuko sa MPD Barbosa Police Station 14 ang isang lalaking vendor na nag-viral kamakailan sa kanyang pamimilosopong pag-alma sa naganap na clearing operation sa Quiapo, Maynila.
Akala nyo ibabalot namin, okay lang yung ibabalot. Ah.
Pasado alas 11 ng gabi, October 23, 2025, ilang araw matapos mag-viral ang video ay lumapit sa kapulisan ng MPD Station 14 ang kaanak ng vendor at sinabing nais nitong boluntaryong sumuko sa kapulisan. Dahil dito, agad na tumugon ang mga operatiba ni Station 14 Commander Police Lieutenant Colonel Arwen Nacional kung saan kanilang sinundo ang viral na vendor sa tahanan nito sa Tondo, Manila.
Opo.
Sabi niya siya mag Oo, maghihintay pa naman sila. Eh, surrender please. Tapos, ito sa mga
Ang nasabing pagsuko ay bunsod umano ng takot hindi ng kanyang pamilya para sa seguridad nito. Agad na dinala sa nasabing presinto ang lalaki na si alias Jonas, isang vendor na nagtitinda ng kanin at pastil sa kahabaan ng Barbosa kung saan ito sa kalsadang ito naganap ang clearing operation na nag-viral sa social media kamakailan.
Sir, nandito na po yung nag-viral sa Facebook na nagsalita kay Yorme na magshabu, magshabu, magshabu. Kusang sumusuko.
Sir, good evening po, sir.
Bakit naisipan mo pumunta rito?
Dito po ako, sir, para po, ano, sir, eh, humingi po ng patawad kay Yorme sa lahat po ng nasabi ko, sir. Kasi, sir, doon ko lang, nawalan po kasi ako ng pagkakahanap buhayan, sir, eh. Doon ko lang po pinagkukuha ng lahat ng pangangailangan namin mag-asawa, sir. Sana po makarating po kay Yorme to, sir. Di man po talaga ako totally na tulong, sir, eh. Sana po, sir, mapatawad po ako ni Yorme. Kaya po ako rito, sir. Nakipag-cooperation po rito, sir, para po matulungan ako, sir. Kasi po, sir, ang dami na po nagtatangka sa buhay ko, eh. Tsaka natatakot na rin po ako sa mga comments, sir. Baka ibang pulis po makahuli sa akin. Kargahan po po ako ng droga, sir. Kaya po nakipag-cooperation po ako dito sa Station 14, tsaka sa inyo po, sir. Sana po matulungan niyo ako, sir. Di naman po ako totally tolongge, sir.
Okay, unang-una, eh, maganda pumunta ka dito sa aming himpilan at para maipaliwanag mo kung ano talaga ang Ba't mo nagawa yon? Anong dahilan? Pero hindi kami ang dapat mong hingan ng tawad, kundi ang ating butihing mayor. Kasi marami kang sinabi sa kanya sa social media, nag-viral yung video yun. Dahil alam mo naman ang ating mayor, napakabait at nakakaintindi yan. So, mas maganda kung sa kanya mo mismo sabihin niya yung paghingi ng tawad na yun.
Sir, baka may maipapayo ka sa kanya o sa mga iba.
Oo.
Huwag sana magpadalos-dalos, sir. Kita mo, sir, very, ano siya ngayon. Laking pagsisisi nito, sir, di ba?
Oo.
Baka may mapapayo ka po.
Sa susunod, wag na wag tayong dadalhin yung bugso ng damdamin natin. Kasi may mga bagay tayo na mga nasasabi kapag tayo galit. At mahirap yun, di mo na mababawi. Lalo yan, nag-viral, di ba? So, iwasan natin gawin yung mga ganun. Mag-isip muna tayo bago tayo magsalita.
Kuya, pwede kitang ma-interview. Bakit mo ba nasabi yun?
Nadala lang po ako kasi ng damdamin ko eh.
Oo.
Kasi nawalan po ako ng pagkakahanap buhayan eh. Doon ko lang po inaasa yung pangangailangan ng anak ko nag-aaral eh. Pati yung panggastos namin ng araw-araw ng asawa ko po.
Nung sa punto na yon, naisip mo yung pwedeng maging ano, pwedeng kahinatnan ng mga sinabi mo na yun? Mga lumabas sa bibig mo, naisip.
Nawala na lang po ako sa ano ko eh. Kasi dala po kasi ng galit ko eh. Nawala na po kasi yung heart ko eh. Tatlong tao pa po kasi pinagkakautangan ko nun. Ano po yan, pag naano po yan. Katulad nga po nun, dinala po nila, di ko po naisip kung saan po ako kukuha ngayon ng pambayad sa tatlong tao. Pambabayad ko po sa inutangan ko po na mga paninda ko po.
Halimbawa, mapanood ni Yorme o makaharap mo si Yorme, kung makasuhan ka, anong mararamdaman mo?
Siyempre po, malulungkot po kasi di ko na po mababantayan yung anak ko eh. Pati po yung asawa ko, sino lang po tutulong sa mga maiiwan ko pong ano. Pero sana po, wag naman po. Sana po mapatawad po ako ni Yorme. Nagsisisi na po ako sa lahat ng nagawa ko tsaka sa mga nasabi ko. Tao lang po ako, nagkakamali. Yun lang po.
Mga binuga mong salita na.
Hindi na po talaga. Dala lang po talaga ng kaso. Hindi ko po alam, nag-trending na po pala ako.
Sabi mo kanina, natatakot ka sa security mo, sa kaligtasan mo. Bakit?
Eh, nagaya po ng mga nakakarating po sa mga kakilala ko, nag-trending nga raw po ako. May iba po nagbabanta sa akin. Yung iba po sana, hulihin daw ako ng pulis, kargaan ako. Natatakot naman po ako. Kasi di ko naman po talaga, di naman po ako tulonggis talaga eh. Nagawa ko lang kasi nadala lang po ako ng ano, emosyon ko ng mga araw na yun.
Droga, gumagamit?
Hindi po talaga ako nagdodroga. Hindi po ako talaga totally tolongges po.
Hindi, ano sabi mo? Hindi ka nagbabalot.
Hindi na po ako magbabalot ng marijuana. Pastil na lang po talaga, Yorme. Panawagan ko lang sa mga kabataan dyan. Huwag kayong maging padalos-dalos. Isipin niyo muna yung mga sasabihin niyo bago niyo bibitawan. Para hindi kayo matulad sa akin. Gaya ng sitwasyon mo ngayon.
Yung sa mga bisyo, sabi mo, magsabu, magsabu, magbalot ng marijuana. Anong masasabi mo sa mga bata na nakapanood nun?
Huwag niyo ako pakikinggan. Hindi nakakabuti sa atin yun. Sana, huwag niyong gawin yung mga ganung bagay. Makakasama sa inyo. Yorme, happy birthday po. Sana po, papatawad niyo po ako. Tao lang din po ako nagkakamali. Shoutout po, Yorme. Hindi po marijuana ibabalot ko. Pastil na lang po talaga. Sir, mayroon lang po ako sanang pakiusap, sir. Baka pwede po, sir. Dito mo muna ako sa istasyon niyo, sir. Para po mapanatag yung pamilya ko, sir. Tsaka yung kasiguridad ko na rin po, sir. Dito lang po muna ako sa istasyon niyo, sir.
Okay, sige. Tatanggapin ka namin dito. Diyan ka muna mag-stay sa baba. At asahan mo, safe ka dito.
Thank you po, sir.